Ako si Francisca Sinto, nagpuyo sa Kasilak, Gumamela, Bucana, Davao City. Akong anak nga si Freddy Sinto, nakatabang si Carlos, pinaagi sa scholarship sa akong anak nga naeskwela sa Holy Cross. Nakagraduate siya 2011 niya, nagsugod siya 2007 sa business ad ayang kurso. Tungod sa among kalisod, di man ko kaabil sa gastuhonon sa college. May naman tong kang Carlo kay ang katunga makuan ko, matabang-tabangan ko niya. Pag-apply adto dali ra kayo. Kay gidawat ni siya dayon. Pag automatic dayon pag eskwela niya college na kuan yun niya ang scholarship niya. Niya taas-taas man siya grado, naa pa siya lapoy allowance na makuha niya. Kana siya, katong pag-graduate niya, nagtrabaho siya sa DSWD. Karon niya, business ad ang iyang kurso, gigamit niya pag negosyo. Karon, hantod karon. Negosyo na lang siya, wala siya mga apply og laing trabaho. Serbisyong mabati, Nograles Health.